Nagulat nga ako sa bill namin dahil wala pa nga kami twenty-four hours sa ospital ay fourteen thousand na nga agad yung bill namin. Nakbaka. For today's video mga mare, isi-share ko nga sa inyo, nagkasakit nga yung bunso ko at kinumbulsyon nga siya nung isang araw. Ay, Diyos ko, tarantan-taranta talaga kami.
Me.
nuwebe nga ng gabi nung kinumbulsyon siya mga mare at hindi ko nga siya dinala agad sa ospital. Inantay ko muna at minonitor, pinunas-punasan nga ng malamig na tubig. Kala ko nga mawawala yung lagnat niya. Dati kasi mga mare, kapag nga kinukumbulsyon siya, nilalagnat nga siya paggabi, kinabukasan nga ay nawawala agad.
Yeah.
Pero nagtataka nga ako ngayon dahil kinabukasan na ay malagnat pa rin siya.
Kina.
Kinakabahan na nga ako dyan mga mare kasi nga hindi bumababa yung lagnat niya, nasa mga thirty-eight to thirty-nine, mga ganun. Kaya nga nagpasama na ako sa anak ko mga mare para nga madala na siya dito sa hospital.
Kaya.
Hindi ko naman pala alam na private pala to. Kaya nga Diyos ko, nung pagdating namin dito, sabi ng doktor, ya admit daw siya. Sabi ko, sige, admit nyo na. Dahil nga nilalagnat siya mga mare at gusto ko nga na maagapan agad kung ano man yung sakit na nararamdaman niya.
Dahil.
Dito ko na nga lang siya pina-admit dahil bagong lipat nga lang kami dito sa Mabalacat. Wala nga akong alam na ibang ospital, kundi dito lang. Buti na lang nga mga mare, nandito pa nga yung kuya ko, hindi pa nga siya umaalis at lumuluwas ng Laguna para magtrabaho at natapos pa nga niya tong pagsa-second coating sa pader namin.
But. Sobrang.
Sobrang hirap talaga mga mare pag nagkakasakit talaga yung mga anak natin na Diyos ko, na-stress talaga tayo ng bonggang-bongga. Hindi nga rin ako nakapasok sa trabaho ng ilang araw mga mare dahil nga kailangan kong bantayan yung anak ko dahil wala rin naman si Mister Ay Diyos ko, ako talaga yung magsasakripisyo for today's video.
Ga.
Yung tatlo nga yung mga anak ko mga mare, yung mga iba sakitin din naman nung una, pero Diyos ko, sa public lang lahat nadadala.
Yung.
Pero hindi nga ako sanay na may mga binabayaran pala sa mga deposit-deposit na yan sa mga private hospital. First time talaga namin magpa-admit sa private mga mare, pero hindi ko akalain na kailangan pala mag-down ng five thousand within twenty-four hours.
First.
Buri may kanta, nakbaka. Totoo nga yung sinasabi nila mga mare na dapat talaga nagtatabi tayo sa mga sahod natin pang emergency funds tulad nito, biglaan talaga. Diyos ko, kung wala kang pera, saan ka hahanap ng five thousand? Dahil first time nga namin dito sa private mga mare, tumawag nga agad si mister para ipacheck nga kung magkano na yung estimated bill namin for today's video.
At dahil.
Nung pumunta nga ako sa admin mga mare at pinacheck ko nga yung estimated bill namin, Diyos ko, wala pa nga kami twenty-four hours, fourteen thousand na agad yung bill namin.
Nung
Naiyak talaga ako. Chares. Kala ko pa naman mga mare ma-apply din sa private yung sinabi nga ni B B M na Diyos ko, zero bill nga, pero wala, may babayaran ka pala talaga pag private hospital ko.
San.
Mapapa-extend pa yata si mister ng isang buwan sa barko para lang makover yung mga hospital bills namin. Chares. So yun na nga mga mare, habang nasa hospital nga kami ni Bunso, ay ito nga si kuya ko at si mama ko at yung anak ko ay nag-aayos nga sila dito sa bahay dahil nakapag second coating na nga dito sa pader, yung hagdan naman nga yung next project nila. As much as possible mga mare, gusto ko nga na maging aesthetic din yung bahay namin kahit papano, kaya nga ito pinapatrabaho ko na nga sa kuya ko yung mga kailangan niyang trabahuhin dito sa bahay.
As Yeah.
Update ko nga kayo kung ano nga yung kulay na ipapalagay ko dito sa hagdan namin mga mare, kaya sana panoorin nyo pa rin yung mga videos na i-upload nga namin.
Hanggang.
Dito na lang muna yung chika ko for today's video mga mare. Huwag niyo kalimutan mag-like, share, follow. Maraming maraming salamat sa panonood.